Habang umaakyat ang tubig, umaakyat din ang tao. Sa bubong, sa pag-asa, sa dasal na huwag matangay ng baha. Mga kamay, kapit sa yero, mga mata, nakatingin sa langit, naghahanap ng awa, o kahit konting tulong. Ngunit sa kabilang dulo ng lipunan, may mga hindi kailanman lumubog. Sapagkat sila, lumangoy na sa trilyon, sa salapi ng bayan, sa pawis ng mamamayan. Habang ang ulan ay umaagos sa kalsada, ang pera ng bayan umaagos sa bulsa ng ilan. Mga buwayang marunong magtago sa uniporme ng serbisyo, mga ngiting matamis pero lason sa kaban ng gobyerno. Sila ang tunay na delubyo, hindi tubig, kundi kasakiman. Hindi ulan, kundi kasalanan. Hindi baha, kundi gahaman. Ang bayan nalulunod. Ang masa umahon sa bubong ng pag-asa. Pero sila, patuloy na nakalutang sa yaman, sa kasinungalingan, sa sariling ginhawa. Ngunit tandaan ninyo, hindi habang panahon tag-ulan. Darating din ang araw ng hustisya na ang bawat buwaya ay matutuyuan ng ilog. At sa pag-ahon ng bayan, may mga pangalan ding lulubog. Sa hiya, sa kasaysayan, at sa bigat ng kanilang kasalanan.
Tayo'y handa sa panahon. May pagsubok man ngayon.